N B I, rito! Baka sa likod!
Uh, pasensya ka na, Yoli, kung nadadalas ng pag-uwi ko ng hating gabi.
Bakit? May bago ka bang misyon?
Yun nga sasabihin ko sana sa iyo eh. Uh, baka mawala ako ng dalawang linggo.
Bakit, Epi? Ikaw lang ba ang tao sa bureau? Bakit panay-panay ang mga kaso mo? Halos hindi na tayo nagkikita. Pati mga bata. Hindi ka na yata kilala eh.
Pasensya ka na. Talagang ganun eh. Mabuti nga eh, napapansin ako sa opisina. Ibig lang sabihin nun, maganda ang performance ko.
Ang kaso, ang pamilya mo naman ang napapabayaan mo. Epi, bigyan mo naman kami ng panahon. Simula nung magtrabaho ka na sa N B I, minsan na lang tayo nagkikita dito sa bahay.
Hmm. Huwag ka na magtampo. Hayaan mo. Pag natapos ang kasong ito, kayo nang asikasuhin ko.
Sir, hindi ko malapit-lapitan. Hindi ko na sinundan. Baka makahalata eh. Pagawi sa inyo riyan. Sa direksyon yan. Yes, sir.
Huwag! Huwag mo ituloy. Alalahanin mong hindi ka nakatapak sa putik ngayon. Saan naman ang probinsya ninyo?
Sa Nueva Ecija.
Saan sa Nueva Ecija?
Sa Guimba po.
Sino naman ang nagrekomenda sa iyo para dito?
You know, oh, si Mang Pinong.
Yung ba si Mang Pinong, yung nasa likod?
Oho, siya ho.
Yoli, anong ginagawa mo rito?
Ikaw, anong ginagawa mo rito? Sabi ko na nga ba may ginagawa kang milagro eh. Puro trabaho nirarason mo sa akin pero babae pala inatupag mo. Siya? Siya ba ang pinagmamalaki mo sa akin? Siya ba? Ha?
Yoli, hindi mo naintindihan eh. Ang totoo niyan, meron kaming...
Ano ba ang paliwanag mo? Nahuli ka na sa akto, Epi, ha? Nahuli ka na. Ito? Ito ba ang pagpapalit mo sa akin, ha? Ito, ito? Ha? Hoy, wag mo akong iskandaluhin dahil sanay na rin ako sa iskandalo. Baka gusto mo makatikim sa akin.
Huwag ka nang sumagot, misis ko yan.
Ganun ba?
Oo.
Misis mo ba? Sorry, misis. Itinable lang ho niya ako eh. Sige ho. Ang hilig-hilig kasi eh.
Yoli, hindi ka dapat nandito.
Kala mo walang nakakita sa'yo dito? May nagsabi sa akin.
Ang totoo niyan, meron kaming operation dito.
Operation? Eh, ba naman ino-operate mo eh? At huwag mong gamitin yung pagka-N B I mo. Wala naman yung N B I, N B I sa akin eh.
N B I!
Walang lalabas!
Epi, pasensya ka na kasi hindi ko alam eh.
Wala kang dapat alalahanin. Naintindihan ko. Sir,
Epi, maupo ka. Pinirmahan ko ng appointment papers mo. Next week, magiging N B I Regional Director ka na.
thank you, sir, for your trust and confidence. Kikilalanin ko malaking promotion to para sa akin.
You deserve it, Epi. You did a very good job sa Nardong Putik case.
Thank you, sir.
Kaya lang, may nabalitaan yata akong konting problema sa huling mission mo.
Uh, you know ba, sir, eh, napagkamala ni Missus na dumadalaw ako sa Red House. Pero nagkaliwanagan ho kami.
<laughs> Mas magaling yatang undercover si Yoli kaysa sa'yo, ha? <laughs>
Ganun na nga ho, sir. Kaya, kaya maingat ho tayo.
At ang pinaka-effective na pag-iingat ay huwag nang gumawa ng kalokohan, di ba, Epi?
Mm, coming from you, mukhang tama nga, sir.
Teka, teka. May ibig kaya tang sabihin doon, ha?
Thank you again, sir. Permission to leave.
Doon ka na nga.
Ah, welcome to our town, sir. Pasensya na kayo. Ako lang sumalubong sa inyo kasi karamihan sa mga agents natin nasa mission ngayon eh.
Ang report sa akin, isang lalawigang ito na may pinakamababang crime rate.
Eh, paano naman ho hindi bababa? Eh, hindi naman nire-report. Nandito si Mayor, sir. Andiyan ang kotse, oh. Good afternoon, Mayor. Ah, magkakartesi call sa inyo si Attorney Velasco, ang bagong regional director ng N B I natin. Sir, si Mayor Garcia.
Attorney Velasco?
Magandang araw sa inyo, Mayor. Epi na lang po.
Epi? Epi, I'm glad to have you here.
Salamat po.
Sana magustuhan mo ang aming lalawigan. At uh, inaasahan ko na malaki ang maitutulong mo sa amin para mapanatili ang katahimikan at uh, kaayusan dito sa amin.
Huwag kayong mag-alala, Mayor. Gagawin ko makakaya ko.
Uh, siya nga pala, si Sergeant Cristobal at si Sergeant Marquez.
Ikaw palang bagong tao ng N B I. Masarap madestino dito. Para bang nagbabakasyon ka lang? Wala ka namang gagawin dito eh. Dahil lahat ng sitwasyon dito, kontrolado namin. Hindi ba, Sargento?
Um, ang ibig sabihin nila, wala masyadong problema dito. And uh, mababa ang crime rate. Ah, saka pala, may pupuntahan pa nga pala ako eh. Lalakad na ako. Maiwan ko muna kayo, ha? May appointment pa ako eh. Epi, welcome.
Thank you, Mayor.
Let's go.
Sir, yung dalawang naka-uniforme, yun ang bukbok ni Mayor. Yung nakasibilya naman, yun ang hitman nila. N B I, rito! Baka sa likod! Bingo! N B I! Tabi! Come here! Come here! Sino man yan? Rito! Doon! Mga N B I kami!
Ang tagumpay ng kampanya namin laban sa krimen ay tagumpay niyo rin.
Kaya pala, napupula ng ibang otoridad. Noong pananunungkulan, hindi man lamang nakikipagtulungan. Samantalang ikaw, kaupo mo lamang, marami ka nang nagawa.
Hindi totoo yun, Mayor. Marami kami nakuha impormasyon sa mga otoridad dito at meron din silang kooperasyon.
Mabuti naman kung gayon. Ah, bueno, maupo muna tayo. Halika, Epi. Papakilala kita kay Miss Rivera. Beth! Hi, Beth.
Hi, Mayor.
Ah, ikaw na sana muna ang bahala dito sa kaibigan nating N B I. Ito yung bagong uh, regional director dito sa atin. Ah, si Miss Rivera ng Social Welfare.
Pleased to meet you, sir.
Tawagan nila akong Epi. Napaka-formal naman natin para magtawagan ng Sir at Miss Rivera.
Sure.
Ah, bueno, mauna na ako sa inyo, ha? Ikaw na ang bahala dyan, Beth.
Oh.
Sige, Mayor. Huwag kang mag-alala. Nag-i-enjoy naman ako.
Matatagalan ka ba dito sa destino mo?
Totoo niyan, hindi ko alam. Nasa Maynila ang desisyon. Maaring ma-recall ako bukas, sa isang linggo, o sa isang taon.
Dapat nga bukas pa lang ma-recall ka na eh. Masyado nang mahaba ang pasiklab mo, Director Velasco. Marami ka nang naaapakan.
Ginagawa ko lang trabaho ko. Wala akong intensyon makaapak ng iba. Pero alam ko, ang madalas matapakan, yung mga walang ginagawa. Mga hipong tulog na tinatangay ng alon.
Sige, tingnan natin kung sino matutulog sa atin.
<laughs> Kung sa bagay, balita raw na asintado ang mga N B I. E di, subukan natin.
Sarge, ikaw din. Baka mapahiya tayo.
Anong mapahiya? Baka hindi niya kilala kung sinong kausap niya.
Ah, Epi, mas mabuti siguro kung sa loob na lang tayo.
Hoy! Huwag kang bastos, ha? Kapag kinakausap ka namin, huwag mo kaming tatalikuran. Dito sa teritoryo namin, kailangang makisama ka. At para tumagal ka dito, kami ang kaibiganin mo.
Kung kayo rin lang magiging kaibigan ko, bibili na lang ako ng aso. Kung gusto niyo magtagal, ako ang kaibigan ninyo.
Pansamantala po nating pinuputol ang programang ito para ihatid sa inyo ang pinakabagong ulat mula sa ating provincial correspondent na si Binibining Tess Cruz. Go ahead, Tess.
Magandang umaga, Ben, pati na sa lahat ng ating mga tagapakinig. Ating napag-alaman na kaninang madaling araw ay nagkaroon ng pagtatangka sa buhay ng ating N B I Regional Director na si Direktor Epimaco Velasco.
Director's Office, good afternoon. May I know who's on the line, ma'am? Okay, please hold on.
Sir, line number two.
Hello?
Hello? Ito ba si Direktor? Si Missus Velasco po ito. Ano ba nangyari sa asawa ko?
<laughs> Sorry, Yoli, at uh, hindi na muna kita tinawagan dahil alam ko mag-aalala ka eh. Pero everything's alright. Kilala mo naman ang asawa mo eh. Hindi naman nila basta na lang madadali yun ng ganun na lamang.
Ay, salamat sa Diyos at walang nangyari. Pero pupuntahan ko pa rin siya mamayang gabi. I'll ride the train tonight. Kundi, bukas na na umaga. Maraming salamat ho, Direktor.
Okay.